Gulatin mo yung mga walang bilib sa'yo, magbayad ka ng utang nang hindi sinisingil. Tanong ko lang, kung ikaw, gugulatin mo yung mga walang bilib sa'yo, ano yung gagawin mo?
Gugulatin ko yung walang bilib sa akin.
Oh, ano yung gagawin mo?
Gugulatin.
Gugulatin, ano? Okay. Ano yung pambato mo sa kanila? Ito, panggulat ko sa inyo.
Bibigyan.
Bibigyan ng?
Pera.
Ng pera. So, paano yan? Ganun lang. Oh, ito, para sa inyo. Ganun?
Oo, ganun.
Big time, big time siya.
Ah, hindi ako gagastos.
Hindi ka gagastos.
Magbabaon na lang ng coffee everyday and food. <laughs>
So, kung gugulatin ka, ano yung gusto mo panggulat?
Ah, bibigyan ako ng pera.
Bakit pera?
Sabi kasi money can buy happiness. Hindi ako naniniwala doon. <laughs>
Yung mga taong hindi naniniwala sa skills ko. So I'm gonna prove them na someday magiging passer ako in C P A po.
Siguro po magiging successful po.
Magiging successful. Magiging successful saan?
Sa buhay po.
Ipapakita ko po kung sino po ako. <laughs> Sure.
Papakita mo kung sino ka, okay? Sino ka ba?
Si Nicole po.
Ako si, Ni- ako si Nicole!
Dead ma lang po sa mga basher.
Dead ma saan?
Basher!
Dead ma lang sa mga basher!
Kasi yung ano, yung negative na nabibigay nila sa akin is malaking impact siya eh, pag pinansin ko pa sila. So dead ma lang.
Oh.
Siyempre po mag-aaral ng mabuti.
Ah, okay. So hindi ba inaasahan na mag-aaral ka na mabuti?
Inaasahan naman.
Kung gugulatin mo ang mga walang bilib sa'yo sa buhay, ano yung gagawin mo?
Nagtatago ka tapos gugulatin mo sila bigla, sir.
<laughs> Literal na gulat, gano'n. Ay! Hoy, wow, wow! Gulatan kung gulatan, di ba? Pero kung gugulatin ko yung mga walang bilib sa akin sa buhay, siguro ang gagawin ko ay mag-host ng Good Morning Kapatid. O, oh, di ba? Nakarating din. Hanggang sa susunod na tanungan, ako po si Justin Quirino para sa Tanong Ko Lang. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.